Baba mo, baba mo, baba mo, sige.
Ayun, boss. Boss, eh.
Ano yun? Nasaan? Nasaan? Nasaan?
Hanapin mo kung nasaan.
Nasaan?
Hanapin mo.
Nasaan? Ayan na.
Panoorin mo, pano- panoorin mo na mabuti kung saan.
Panoorin mo mabuti ko nasaan.
Panoorin mo na mabuti kung nasaan.
Nasaan?
Nasaan? Hanapin mo na kung nasaan.
Nasaan? Hanapin nyo kung nasaan.
Nasaan ba? Nasaan?
Hanapin nyo nasaan. Okay! Ano magic word?
Okay. Boss, pahingin ng laptop.
Okay, <laughs> sige. Dahil nasigaw mo may, may bring me kang dala.
Wala.
Wala kang bring me, hindi ka nakasubscribe. Sayang oh, five hundred thousand sana to kung may bring me kang dala at kung nakasubscribe ka, wala talaga. Okay lang, sige, sige. Papipiliin kita yung sobreng hawak mo. Tong sobre na to, sige, hawakan mo. Or ito pang isang sobre or yung laptop. Sige, pwede mong alugin to kung gusto mo alugin, sige.
Ito na lang, sobre.
Alin dyan, sige, pili.
Ito.
Ayan na, final na.
Oh, final na.
Sigurado ka na.
Sigurado na.
Okay, sige, sige. Ah, uh, final na talaga.
Final na.
Eto, dagdagan ko ng limang libo. Yang, yang sobre na yan, dagdagan ko pa ng limang libo. one, two, three, four, five.
Ito na lang.
Yan na talaga.
Ito na lang.
Final na.
Final na.
Sige, pakita ko sa'yo kung ano yung hindi mo napili.
Ah.
<laughs> Okay lang.
Tayo.
Sayang one M, pero okay lang, no? Blessing pa rin naman yan. Ano pangalan? Ano pangalan?
Abdurrahim, Muslim ako.